Okay guys, mag-start na po tayo. Kailangan po lapad po yung ating belly, no? Na gagamitin natin para ma-roll po siya. Kailangan po nasa mga 2.5 kilos or 2 kilos. Kasi hindi niyo po siya mairo-roll kung hindi po lapad po yung belly na bibilhin niyo sa palengke. Dapat kayo mismo yung pipili at magsasabi dun sa pagbibilan nyo ng baboy. Okay, meron tayong tanlad na gagamitin. Bawang, paminta. Tapos meron tayong kalamansi na 10 piraso lang at toyo. Ngayon guys, ang ginagawa ko po, hinihiwa ko po siya sa gitna. Okay. Kasi po, doon natin ilalagay yung bawang. Saka kapag ako gumagawa ng belly, yung pang lechon belly, ang ginagawa ko po, hindi po ako bumibili ng frozen na baboy. Kailangan po fresh po yung baboy bagong katay. Isa po yun sa mga sekreto ko. Kasi po may nabibili na pong naka-ready-made na po na belly na naka-roll na po siya sa mga department store. Or yung iba naman po ang ginagawa nila, yung mga frozen, kaya mura. Kaya kung ako tatanungin nyo, much better po yung fresh, yung bagong katay.
Actually, itong baboy na to, itong belly na to, ang naglinis po nito yung wife ko. Tapos, minassage niya po ito sa ano, sa asin, no? Tapos, minassage niya sa asin, then tapos inilagay niya sa ref, no? Para manuot yung ano, yung lasa. Yan, ganyan po yan guys, oh. Yan. Tapos kukuha po tayo ng tali. Actually, matrabaho nga lang ito. Oo, kailangan dito tiyaga, no? Yung sipag. Kapag wala kang sipag, wala kang tiyaga, wala, hindi mo magagawa itong mag-roll ng belly. Kesa bumili kayo sa labas, guys, tawag dito, kaya nyo rin gawin to. Kailangan mahigpit yung pagtatali nyo.
Masakit lang sa kamay, no, yung pagtatali. Okay guys, so ayan. Oh. Kita nyo yung pag-roll ko ng belly. Okay po, ayun po yung tanlad. Nakamarinade na po yung loob niya. Tapos, ilalagay natin sa lalagyan. Tapos, budbud ng paminta. Oh. Ayan guys, oh. Ayan po yung aking finished product, no? Mamarinate ko po ngayon to. Then ilalagay ko po sa ref namin. Then bukas po, pwede na siyang lutuin sa oven.
Oh, guys, tingnan nyo muna bago ko siya takpan. Yan po. Ito lang. Asan yung aking ano, yung yan, dito ka muna. Yan yung isa. Yan. Ito lang guys. Sobrang init. Kaya nilalagyan ko po ng bawang yan. Pinapalaman ko sa loob ng laman ng baboy. Para at least kapag namamarinate siya, nanunuot po yung katas ng bawang dun sa laman mismo ng baboy. Kaya ganun po siya kabango at kasarap. Kapag lalo na po once na nailuto nyo na po yung belly, naging lechon na po siya.
Okay, ilalagay po natin yung tanglad.
Peter!
Umulan, no? Oh, hi ka dun sa vlog natin, no? Ayun, oh, naka, ano ako.
Hello po.
Sumagot na si Ningning?
Hindi, baka nasa tupad yun eh. Eh, chinat ko na siya na okay na, na-resolve na ni Alvin. Kuha na niya yung sukat. Ano?
Grabe. Okay. Okay guys, no? Ito yung pangalawa. Oh. Yan po. Okay.
Ay!
Lagyan na po natin ng paminta. Malakas po ang ulan. Naririnig nyo ba, guys? Yeah. Tikman natin. Tapos mamarinade na natin yan. Ipalaman natin to. Okay guys, tingnan nyo ha. Kung gaano kalaki yung belly na to, no? Kung bibili ka sa labas, napakaliit lang, no? Napakamahal pa. Tapos hindi pa siya fresh yung baboy, frozen pa.
Okay guys, yan. Okay. Yan na po yung dalawang niroll kong belly. Thank you. Salamat at sana naaliw kayo sa ginawa kong pag-prepare ng belly, no, na aking niroll, no, kung paano ko siyang ginawa. Ganun kasimple lang yung ingredients. Ang importante kasi para maging masarap yung na gagawin yung belly, yung lechon belly, dapat fresh yung baboy. Ikaw yung pipili. Dapat lapad yung sukat para hindi siya mahirap i-roll. Meron kang bawang, tanglad, paminta, kalamansi, toyo. Yun lang, ganun kasimple lang guys. Tapos, syempre, pag binili niyo yung baboy, hugasan nyo, linisin nyo. Tapos, i-marinate nyo naman sa asin, lamasin nyo sa asin. Okay? Konting asin lang para hindi siya maalat dahil imamarinate nyo siya. Okay? Okay, salamat, no? Sana nag-enjoy kayo sa ginawa ko pong maiksing pagbablog sa pag-prepare ng belly roll. Okay? Nandito ako ngayon sa aming kusina. Ayan. Ayan. Maliit lang po ito, guys. Oh, maliit lang po yan. Oh. Maliit lang po. Ayan. Maliit lang po yan. Ayan. Ganyan kalaki lang po yung aking kinikilusan. Okay? Tapos, yan po yung aking alaga, yung aquarium. Ito naman po yung CR, no, comfort room. Okay? Okay, thank you guys. Sana nag-enjoy kayo, no? Good night. Thank you. Lagi po tayo mag-iingat. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Ralph's Vlog. Then, meron din akong Facebook page, Facebook account, yung aking Reels, no? Paki-follow na lang po. Salamat po. Thank you guys.